Kita nyo naman yan. Kita nyo, oh. Oh, kasi kahit saan ako, andoon gusto niya, nandoon siya. Nakaupo yan siya dyan kanina, yung puwit niya, oh, nakatungtong dyan. <laughs> Hindi ko lang na-videohan agad. Oh. Nagtutupi kasi ako, oh. Andito ako, gusto niya, nandyan siya sa harapan ko. Oh, nakaabang kay mama niya. <laughs> Oh, dyan ka lang habang si mama nagtutupi. Ha? Tambak tupiin ni mama, oh, oh, oh. Oh. Di ba? Diyan lang ikaw. Ha? Wala na si mama lalagyan ng tinupi niya kasi inupuan mo na. Ay, talaga naman, oo. Ah, diyan lang yan. Upo ka lang, ganyan. Diyan ka talaga. <laughs> Diyan pa talaga yan siya. Nandito yan siya kanina sa baba. Naisipan niyang umakyat sumampa sa akin, dila-dila. Maya-maya umakyat na talaga siya dyan. Oh. Oh, yan oh. Pagkakaisyahin niya, pinipilit niyang pagkaasyahin dyan. Alam kong masikip na yan sa kanya. Kasi bali, oo. <laughs> Sige. Huwag mo na naman yan galawin dyan. Pamunas yan dyan ng alikabok. Upo lang, upo. You know, ganyan ang alaga kong mabait. Jiko! Baba dyan, bibi. Baba. Shh. Ay, talaga naman. Sit lang, sit. Ayan na, bababa na siya. Oh, andito na siya sa akin. Andito na kay mama. Oh. Dito na kami. <laughs> Baby na yan na mama niyan eh. Tsado yan eh. Tsado yan eh. Tsado yan eh. Love love yan si mama eh. Sobrang lambing niya niya. Kasi kami lang dalawa dito. Sobrang lambing talaga niya. Promise. Pansin ko. Sobra yung lambing niya sa akin. Yung mama. Oh, diba? Ganyan din ba ang mga aso niyo? Ganyan din po ba ang mga alaga niyo? Kalambing sa alaga kong yan. Oh, diba? Oh, paano na ang mama magtutupi? Ha? Kiwil-kiwil pa yung buntot niya. <laughs> Sige na, baba na, baba. Baba. Bango-bango yan eh. Bango-bango. Mama. Ka-charge cellphone ko. Baba ka na.